Magkano yun, alternator?
Good morning.
Nasa kwan din yun, nasa
Dito ako ngayon sa manukan ng mga kasamahan ko na nandito rin sa aming trabaho. Meron din kami ditong manukan. May mini farm din dito ng mga ano kasi may mga ano dito eh. Meron akong mga kasamahan dito na mga panlaban sa derby yung mga manok nila.
mga small chicken.
Kaya ako nakikisawsaw na rin. Although hindi ako marunong magsabong, titingin-tingin na lang din ako hanggang kasi pagka mayroong nanalo, sigurado na yung pagkobra ko at saka pang-cook mismo. Oh, gin. Ayan. Kaya wala pa kaming trabaho, wala pang alas 8. Eh, nagbisita muna sa kanilang mga alagang manok. Marami kaming manok dito, Texas. Mga,
Sa pabo. Sa pabo.
Texas Pabo. <laughs> Yung mga kaibigan ko na yan, mga kasamahan ko, mga mababait yan. Lalong-lalo na pagtulog. Ayan ha. Ipakita ko sa inyo yung aming mga alagang manok dyan.
Ito. Farm to farm.
Yan. Ayan, oh. Yung mga mahilig magsabong dyan.
Yan na.
Ayan.
Eh, bili itong sisiw.
Ayan, meron din kaming mga bagong mga sisiw. Yan. Yan.
Ready to fight na yan sa April.
Yan. Yan, meron din kinikondisyon. Ito, kondisyon na kondisyon na to.
Ito, kondisyon dito eh.
Yan.
May pagkain dito eh.
Yan. Kondisyon na kondisyon na rin yan.
Meron pa ho.
Panlaban na yan sa April ba, pre?
Oh, April yan eh.
April.
Ano yan? 2 weeks ulit tayo nandito. May wing pan yan, may wing pan.
Yan. Yan. Dito. Ito naman, malapit na rin yan. Malapit na rin namin ilaban to. Yan. Yan.
May manok ka na palit. Ayan, walang liig. Ay, walang.
Yan.
Tali yung walang liig.
Yan. Meron na kami ditong ano.
Walang liig. Ay, walang balahibo sa liig.
Oh. Oh, ayan. Oh, meron na rin kaming manok na ready to fight na rin sa kawali kasi wala nang balahibong leeg eh. <laughs> Oh, yan, di ba?
Ayun, babae. Ito.
Yan.
Gusto rin may bangka. Maglangoy-langoy.
Service namin bangka.
Bangka, pati dito pagbaha.
Bangka naman, talagang maraming bangka dito dahil pagka binabaha yung lugar ninyo dyan, isang tawag lang, andyan agad. Kaso nga lang, binibinta. Balikan ko si Tatang kasi nagluto ng aming menu ngayon. Gulay with tawilis na may sabaw na may sili. Napakaanghang.
Ay, ano pa yung kalimutan na sili.
Ah, pwede namang ilublob na lang yan ang sili, putol-putulin, habol. Pwede naman yan eh. Oo. Oh. Ano problema yan? Di ba, Rek?
Oo naman.